Hi guys! Welcome back to Succulent Bliss. It's me again, Aika. So, ngayon guys, lilinisin natin yung ilalim ng rack ko. So, yan yung rack ko. Lilinisin natin tong ilalim. Yan. Tanggalan natin siya ng damo. So, let's go guys! Let's go guys. Damuhan na natin to. Yan. Bawasan natin siya ng damo din. Later, tatambakan natin siya para hindi na siya magdamo ng sobra. Wala kasi ako mailagay dito sa ilalim na to. Comment nga kayo guys kung anong pwedeng ilagay dito na halaman. Yung hindi masyadong kailangan ng sunlight. Yan. Kunin mo nga na. Ito itong mga, yung, yung mga basag-basag. Ito dito. Kaya yan, nilalagay ko din dyan.
Galing, galing.
Tinanggal ko na para maayos.
Galing, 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 galing naman pala talaga. Tingnan mo, hindi sa maglalaba na ako.
Lalagyan na natin ng ano?
Ano, ano? Ano ba yan? Oo, nabawasan ng dahon. Yun, nagawa ng dahon.
So, ayan na guys yung ginawa namin. Ayan, medyo kulang pa doon. Kulang na lang. Konting-konti na lang. Ayan, sana hindi na masyadong, hindi na siguro magkakaroon masyado ng ano, ng damo dito sa ilalim ng rack ko. Yay! Ayan, puro graba na siya.
Hi guys! So, yon. Tayo ay maglilinis ng ating cactus. It's already, ano, three thirty ng hapon. Lilinisin natin tong cactus natin kasi may nakita tayong scales kay Daydream. Ewan ko ba, paborito ng scales tong Daydream ko. Then, ito, meron tayong sabon. And, ano, paintbrush. Ito yung gagamitin natin na panlinis sa kanya. May napanood kasi ako na isa din sa ating pinapanood na vlogger na ganito yung ginagawa niya sa mga gymno niya na nagkakaroon ng scales. Nilalagyan niya ng bubbles nung ano, ng sabon na ginawa niya. Ayan, lalagyan lang natin ng bubbles din. Wait na lang natin later pag natuyo. Then, babrush na lang natin siya. Actually, na-brush ko na to kanina. Kaninang umaga nalagyan ko na yun. Medyo nabawasan na ng scale siya. Kanina kasi talaga ang dami niyang scales. Ewan ko ba, paborito ng scales yung mga daydream ko. Kaya ito. Dati ang ginagawa ko, ni-sprayan ko lang ng alcohol. Yan. Ngayon ko lang ginawa tong nilalagyan ng bubbles. Sana maging effective din sa kanila. Yan. Lagyan na din natin ito kasi parang medyo may konti si multicolor. Yan. Yan yung ilan sa mga ano ko, gymnos ko. Yan, si T-Line Hybrid ito. Mga baby na yan ng T-Lines ko dati. Kinuha ko lang kasi super dami na nila. T-Line Hybrid. Yan. Yung mga anak ni T-Lines. Yan. Kita niyo ba? Yan. Galing kay ano yan? Kay Caitlin's. Galing pang Thailand. Then mara. Ito, si T-Lux ko. Yan. Super mahal ko din yan nabili kasi nabili ko siya nung kasagsagan pa ng mga ano, gymnos. Pero ngayon, okay na. Hindi na ganun ka mahal yung mga price nila. Yan. Nabili nating oxtang kay Ma'am Connie. Then, yung freebies natin na uh, hawo. Then, dyan meron tayong ano ba to? Korean rosette. Naglagas to eh. Kasi napabayaan ko agad sa ulan. Ikaka-repat ko pa lang. Ito si multicolor. And then si Monstrous Kiko ba? Ganyan. May crested din tayo dito. Import din to. Galing kay Caitlyn din. Ayan, ganda.
Hanggang dito tayo sa mga propagations ko. Propagation area ko. Yan. Ito sila. Hindi ko pa sila totally naayos. Ito yung iba kong gymnos. Nilatag ko na. Yan, yung mga nasa black pot. Niripat ko na sila kasi malalaki na sila. Ito yung nakuha ko kay Melo Cactus. Mga seedlings niya. Then itong mga nasa white pots. Yan. Yan. Yung mga yan. Tea lines. Sila yung tea lines ko. Yan. Then ando dun yung mga crested. Yan. Tingnan natin sila isa-isa. Yan guys, yung ilan sa crested natin. Ilan lang naman to. Ilan lang naman sila. two, four, six, seven lang. <laughs> Bukod dun sa malaking yun. Yan. Ito nagkaroon siya ng sunog. Ewan kung bigla siyang nasunog. Hindi ganun katatag yung mga crested sa ano, sa araw. Kaya dito ko sa nila nilagay. May araw din naman sa side na to, pero saglit lang. And then yan yung mga hawas. Yan, zebra, hawas. Ito yung isang galing kay Caitlin. Yan. Isang crested na yan. Ang laki na niya sa personal. Medyo iniingatan ko din siya kasi mabilis siyang sunburn. Yun yung tea lines natin. Nabili ko ng set ng tea lines eh. Six pieces ba? Ganun. Ayan. May pink na. Yan. Ganda ng color nila ngayon. Nandito sila sa R O S. Inulit ko yung ano sa kanila kuha kasi hindi ganun kaganda. Ah, yan. Hindi ma-justify ng camera yung color ng tea lines natin. Pero magaganda sila. Yan, may pinks na iba. Yan. Done. Ito yung iba nating gym, no? May mga ano na sila. Ah. Damo-damo. Dadamuhan natin sila later. Para malinis sila. Kitang-kita kasi kasi naka, may topping silang lava rocks. Colorful na sila.